May mga magulang talagang mahilig mag-criticize ng parenting ng ibang magulang, no? Like, sila yung magaling, tapos mag-listen-listen ka kasi you have to learn from them. <laughs> Kala mo naman talaga eh, no? Tapos itong mga mahilig manita ng parenting or ng mga anak ng iba, pag tiningnan mo yung mga pamilya nila, sablay naman. Madalas, mas sablay. Meron akong kilala, mahilig siyang maghanap ng pula sa mga anak ng mga kaibigan niya. Pero yung anak naman niya, mapakamot ka na lang talaga. I remember before, may isang parent sabi sa akin, bakit hindi mo pinapalabas yung mga anak mo, Odille? Bakit lagi silang nasa bahay? Hindi mo sila makikitang nag, ano, nagtotropa-tropa, no? Why do you blame me? I created a happy environment sa bahay. They're comfortable here. They have food. Malamig ang bahay namin. So they wanna stay here. Gustong umuwi after ng school. Is it my fault <laughs> na nandito yung mga anak ko? Gusto dumikit sa amin? Ang tanong, bakit yung anak mo laging gustong nasa labas? Anong ayaw niyan sa loob ng bahay niyo? Bakit pinipiling lagi na lang siyang nasa labas? Parents should focus on their own children. No? Yan ang special project nyo, yan ang hulmahin ninyo, yan ang tutukan ninyo. Hindi yung mga anak ng iba. Puro kayo pula sa anak ng iba. Not knowing na yung mga anak nyo, mas kailangan tutukan.